Naligo kayo dyan? Oh, may naligo pa?
Wala na.
Wala na? Tapos na kayo naligo?
Bakit ka? Oh, bakit ka?
Sinong lumangoy?
Bakit ka?
Ha? Walang lumangoy?
Videoan mo lang kami eh. Eh, picture mo yata kami eh.
Sana. Sana yung ano, lumangoy wala.
Yung, yung,
Luma, mga, may mga bata pa dyan?
picturean nyo.
Mayroon pa?
Meron, mga aswang.
Aswang na lang? Di ba marumi yan? Ma- Di ba may ano yan, may linta? Nakakita kayong linta?
Ano yung po yung linta? Alam,
Yung ano, dumidikit sa balat. Yung gumagano, yung sumisipsip ng dugo.
walang linta dyan. Walang linta dyan.
Walang linta?
Wala.
Ano lang nakita nyo? Palaka.
Wala rin. Mga isda, mga tilapia, mga janitor.
Wala din. Janitor fish.
Oo, tapos pagong.
Pagong? Saan ang pagong?
Diyan sa ilalim na ka na balete.
Ano, maliliit na pagong?
Malalaki na, may itlog na.
May may itlog.
Nakailo, nakahuli kami ng itlog.
Ilan? Ilan ang itlog?
Sampu.
Oh, saan na?
Ay, sandaan pala yun.
Bininta nyo? Magkano ang benta nyo?
Ito, ten thousand ko lahat.
Ha?
one hundred ten thousand.
one hundred yung isa? Ay, one hundred yung lahat. Baka may itlog pa dyan.
Bakit kaya bilhin mo?
Ang ano. Pero gusto ko may pagong na maliit.
Opo, natakot ako. Pagsigaw mo.
Mayroon kang nakita ang pagong na maliit?
Ah, kala ko na nahulog. Bakit kaya gusto mo?
Yung maliit lang.
Tulak siya.
Yung gano'n.
Hindi ka kasi agad kumapit ako. Ganun ka lang eh.
Pagong na maliit.
Dapat pagkagat, gumano ka agad.
Wala. Wala kayong nakita?
Wala akong mahawakan eh.
Yung anak ng pagong. Maliit.
Tara na ka. Kami meron kami nakita doon sa kabilang ilog.
Maliit lang.
Oo, lumusot.
Oh, sige, sa sunod, bibilhin ko ha.